Alright mga idol, so SilverVoice TV nga pala. So ngayon po mga idol, eh, meron po tayong boxing event, no? Malupit ang boxing event na naman dito sa may Sucat. So mamaya po mga kaibigan, mamaya pong hapon, sa pahintulot po ni Sir Zion ng The Underground Culture, nagsalita po kasi doon ng isa sa pinakabigatin na tumutulong dito kay former WBO World Champion before, ano, before. Ang nangyari kasi kung ano yung ginawa sa akin, <laughs> yun din yung nagawa sa kanila. But anyway, respeto dyan kila Ma'am Ina at Boss Baby Boy, no? So nagsalita po kasi itong si Sir Baby Boy sa live po ni Sir TUC. Kung nanonood po kayo ng The Underground Culture, of course, yung mga nasa YouTube community po, alam na nila to eh. Pero yung mga nasa Facebook, yung iba, hindi nila alam, hindi sila familiar. So, check nyo yan sa YouTube, The Underground Culture, hosted by Sir Zion Foss, no? Ngayon, umakyat po itong si Sir Baby Boy sa live ni Sir Zion and in-update nga po niya yung publiko, yung tao, regarding so dun sa pending na kaso po nitong former world champion na nakabinbin po dyan sa Taguig City Hall of Justice, kung saan nauna na nga po na mga na-preempt po nila na may lumabas na babae na nagawa nilang baliktarin at pinasabi na pinasinungalingan yung mga salita. Ngayon po mga kaibigan, bukod po sa wala naman talaga nangyaring dismissal at desistance mga idol, yung umaasikaso po doon, totally po nawala po, nauwi po sa wala. Yung mga umaasikaso doon, unang-una sila Boss Baby Boy, of course, tinutulungan nila sa legal. But unfortunately, sabi nila ay sila din umano ay tinabla na din. At maging po yung sa field na lumalakad na babae na tinatawag nilang mysterious girl o si Jacqueline, eh di umano, <laughs> sabi di ko alam ha, nagtakbo daw ng pera. So, hindi namin alam kasi yun ang nasa likod ng ano eh, pagkuha dun sa alleged victim. So mga kaibigan, now, that is the reason why sabi nga nila Boss Baby Boy dati ano, no, na nang nagsalita si Ma'am Ina, yung kanyang asawa. Yung mga hindi po familiar dyan, check nyo sa YouTube. Sa YouTube laging updated eh. Sa Facebook kasi most of the time yung mga fans hindi nila alam, hindi nga nila alam, SB bakit ka ba parang ano may issue? Hindi nila <laughs> alam yung ginawa sa amin ano, sa MP kay Sir Sean Gibbons. But anyway, that's okay. And then yun, sinabi nila doon yung reason kung bakit ayun nga daw, nung inaasikaso pa nila yung case previously, eh may Ano na dapat, issue na warrant of arrest, pero pinailalim lang nila. But now na pati yung mga naglalakad sa kaso, eh nagkalaban-laban na din po sila. It is not going pretty for the former champion, mga idol. Well, ako lamang po ay nagbabalita. So mamaya po, kayo po ang humusga. Nagpaalam na po kami, ako kay Sir Zion on the Underground Culture. At mamaya po ay inyo pong makikita sa aking pong YouTube at maging sa Facebook syempre ang ito pong pag-uusap o pagsisiwalat ni Boss Baby Boy dito po sa nangyaring ano na yan, bayad muna tayo. Magkano po? Ito po, oh. Magkano pa kulang? Ayun. Okay na yan, oh. Alright, so ayun. Mamaya abangan nyo po yan. At syempre, subscribe nyo na din po ang The Underground Culture kung gusto nyo pong mapanood yan ng buo. Syempre, nandyan din pong The Real Talk Chicago. At yan, pati sila Pogi for Life, Hari David Lontayaw. Sa YouTube lahat yan, ha. At syempre yan, sila Boss Baby Boy, supportahan nyo na din. May YouTube channel po yan. At abangan nyo po mamaya. Exciting po ito. So ito na, trabaho na muna ulit tayo. So sunod-sunod. <laughs> Peace, SilverVoice TV.